Pasti na, ito gaya ay.
Ano ba niya?
Ibutang na lang, ipatitugon.
Wala lang yung na.
Ha?
Hindi ko yung cellphone.
Sige lang, kuno na, picture na. Ikaw na lang.
Uy, ganahan man ni siya.
Dito sa
Ga, ani man, ay, kuryente man siguro ni.
Mm.
Hmm.
Nindot na lang, hindi na ka mudungag to.
Oh, ano na ka magluto? Sa kuryente na ni isaksak, di na di kinahanglan og
Mm, kurente na ah. So, yun na to karon ba?
kuryente klaro.
Anyan na.
Sa may bulso buwan.
Ah, oh, buwag.
Ah, kuryente. May, may wire.
Na ay wire ni oy.
Taka mo di wire.
Di wire man gud ni. Ta ay ko ko na kuha ba?
Oh, na ko.
Man. Kuha ko na. Ikaw na tanaw to sa likod.
Oh, wire! Wire!
Hala ni kutsilyo.
Ala, previous lah.
Nay, ha?
Apa previous kutsilyo?
Hala na ay freebies.
Kani ba unsa
May
Hala ni
man ni?
gunting.
kono pinner. Ay kono pinner.
Ha?
Yamoy. Yamoy to.
Sus, daghana na magsundan.
<laughs> Dagan na ko.
Ayan, set.
Ay, paano sa marag yung butanganan?
Sa T L ni ay.
Sa T L ni.
Sa T L.
Yung saan ka ni siya pag-andar?
Gasto lagi na ko lagi na.
Ah, kailangan pag-uan.
Di kuhaan ang kuan ba?
Kalang oh. Kuan ko na lo.
Arsahan ang kuan kay kuan di ba? Di kanina naman siguro.
Ana ko.